Turn on mga idol, ito po, bisita tayo sa bukid, sa aking gardening. Sobrang init ng panahon. Hindi natapos yung pag ano sa kamote, pag sit up. Tignan ninyo yung kamote natin ngayon, kung ano nangyari. Ito po mga brad, mga idol, yung kamote na anuhan ta ng pala, na ayos. Ito yung maganda na siya tignan. Yan. Hindi na kasi umulan, kaya hindi na siya pwedeng galawin. Hindi na pwedeng galawin yung nandoon, no. Ngayon, ito na ang nangyari. Nagbabrasuhan na yung mga kamote, nag-abutan na yung mga ugat nila, oh. Maganda na tignan. Ang ano lang talaga doon sa ito, yung nandito, yan. Ano na rin siya, makapal na rin mga dahon, kaso lang hindi siya umangat, hindi siya na ganito. Hindi ko na ano, tignan nyo ha. Ito oh, kamote sa unahan oh. Nagluyos baga oh. Yan oh. Luyos sa init oh. Luyos yan. Ito, tignan nyo ha. Mga kamote nagluyos oh. Kasi kung naanuhan ko to luyos oh. Hindi ko na to naangat sa naanuhan ng dahon eh. Wala, hindi kaya, masisira, mamamatay siya. Dahil ang ugat pag magalaw mo ng wala namang dilig, patay yan. Ito yung mga kamuting kahoy oh. Yan. Okay to, magantay lang to ng ulan. Lalaban to. Ang kamote lang talaga, itong kamote na to. Yan. Kailangan to maanuhan, matabunan. Ayos, wala nang pangtabon. Kasi napakaganda na yung nauna oh. Yan oh. Kaya nako. Grabe ang damage ngayon sa panahon na to, mga idol, mga brad. Yan oh. Ito yung init oh. Alas ano ngayon, alas 3:20. Ganun pa kainit. Gatong-gatong tayo konti. Para sabihin may tao. Sobrang ano, hindi tayo makapurma ngayon, mga mais oh. Wala. Adun mais ko, sira din. Kaya wala na ngayon, damage na to mga idol. Damage na, damage na.